Green Park Resort.
Green Park Resort, tulong.
Green Green Park Resort tulong.
Pantaas na.
Dito tayo ngayon sa Green Park Resort. Malalim na ito ah. Uy, malalim to.
Oo.
La. La. Nararamdaman ko yung tubig sa ano ko. Paano ko lalabas nito mamaya, Yuki?
Mali mo din. Napauwi mo ako eh.
Anong pinapauwi? Ikaw ang sinabing umuwi ka na daw. Ihatid ka na daw. Dapat nagbangka pala tayo. Patay tayo dyan. Paano ko lalabas mamaya?
Tambay ka muna dun kay Mami Kay.
Tambay, edi nilubog ako lalo.
Wait.
Naku, Yuki, dat di kita hinatid na lang. Pakalalim na nito, oh. Kunting kembot na lang. Ay! Pat! Shout out sa Green Park Resort!
Welcome sa Green Park Resort, guys. Libre lang.
Asan na yung inihaw natin na, ano, na bangus?
Wala. Nanghuli si Toto.
Nanguhuli na? Namimingwit na dyan?
Nang Andun, nasa creek. Ato.
Toto ba yan?
Oh, nahuli mo na to.
Nakailangan na to?
Wala pa.
Taas na nito, oh. Okay, lalabas na ako. Uy, hindi na ako tatagal dito.
Sabay-sabay ba? Aray ko.
Gagi, wala na. Mga dalawa.
Kawawa sa isel mo, boss.
Malalim yan, oh.
Labas mo na yung boss. Yari na dyan. Hindi makakalabas na.
Hindi na. Ingat kayo dito. Yung, pag kung sakaling ilubog kayo, maraming bola doon kila ate. Gawin yung salbabida yun.
Ha? Ayos, nakalibre pa bola. Sa inyo, boss, wala ba?
<laughs> Ito yung barko natin, oh. Suzuki Ciaz. So, kailangan makalabas tayo agad dito. Kasi aangat dito eh. Delikado. Hindi daw pala ano dito, shout out, shut down daw pala, shut down. Shut down Green Park Cainta Resort. So, let's go na. Taas na dun oh. Wala na mga sasakyan ng mga ano. Okay guys, palabas na ako. Hindi ko kailangan magtagal dito. Kailangan mabilisan lang. Let's go na. Boss, shut down.
Walang dadaanan sa kanan.
Kailangan ko na lumabas. Baka maabutan.
Yan, pwede dyan. Kaya pa, daan-daan na.
Malalim doon sa dollar. Dito tayo sa pounds. Ito, may nakapasok din Honda. So shout out din sa Honda. All goods, all goods. Kakayanin pa natin makalabas dito. Naku po, may tumirik na motor. Delikado na tayo ah. Delikado tayo, patay. Okay, let's go. Gapang na ulit. Tayo muna tayong aircon. Hindi na tayo mag-aircon, Brad. Ay, mahirap yung mga pumapalo na yun eh. Nako, tumirik yung ano dun. Tumirik yung tricycle. Tayo tayo dyan. Kailangan tumambay sa taas ng humps. Tamaraw. Lalim. Lalim dito oh. Tuhod na. Kaya nyo na ako tawagan. We need to survive this.
Ay, okay na tayo, okay na. Safe na dito. Whew. Safe na, safe na. Okay. Shout out dito sa Suzuki Ciaz natin. Mababa na dito. So, ingat lahat ng mga ano. Ingat lahat ng mga mababaha.